Isingit natin ito kasi may mga nagtatanong sa mga ginagamit natin. Washington talaga yung ginagamit ko mga palangga na first class. Pero ngayon yung aking supplier walang Washington. I-kutitap na lang po yung pinadeliver ko. At ito naman po yung ang ginagamit ko na Yes, Glory Pan po. Minsan Baker's Choice din. At ito naman yung aking condensed na ginagamit mga palangga. Magastos kasi talaga ako dito sa ating condensed kasi po sa ating custard, sa mga tinapay po natin na pinang-toppings, at sa aming butterscotch mga palangga. At ito din po yung ginagamit ko na evaporated milk. At magastos din ako dito sa pang-araw-araw po natin na ginagamit sa ating tinapay at sa ating custard. At ito naman po yung ginagamit ko na baking powder. At ito naman po yung brand na ginagamit ko sa ating shortening. At ito naman po yung brand na ginagamit natin na margarine. Sa aking bread improver, Oven Spring po yung brand na gamit ko, pero wala noon yung aking supplier. Kaya ito na lang yung pina-deliver ko. Maganda din po ito. Yun lang naman mga palangga. Bye-bye!